May meet up sang lola nyo. Magkikita-kita kami ng mga B F F ko ng high school, mga classmates ko. Lola nyo, nakaupo na. Wala pa sila. Nauna ang lola nyo.
I'm here.
Excited! Ay, video pala. <laughs> Oh, totoo na, totoo na. Kain kami dito. Yan. Kasama ko yung mga buddies ko. Tagal na namin di nakita, kaya happy-happy lang. Good vibes!
At heto po ang in-order namin. Siyempre, healthy-healthyhan. Hindi naman importante kung gaano karami at gaano kasarap ang aming lalafangin. Ang importante ay ang bonding time with my B F F classmates. At kung ano man ang aming pinag-usapan, e amin-amin na lang yon.
O, magkakape naman kami, o, oh, di ba? Inggit kayo, no?
Kapihan na at sisiguraduhin namin na hindi ito ang una, marami pang susunod.
Wow!
Kami! Ano, inggit kayo, no? <laughs> Dito kami, oh. Anghel-anghelan. <laughs> Thank you, guys. Inggit kayo. Nag-bonding kami. Siyempre, pag tumatanda na, kailangan may ka-bonding. Sa susunod man, lalaki na kami. <laughs> Bye!